Hello there mga beshi! Ang ganda-ganda na pinunta namin dito sa Ocean Park. Ayan! <coughs> Ganda ng nagawa namin dito. Tingnan natin yung parrot mga kabeshi. Ayan ang si Lion! Grabe! Palakpak yan siguro yan sila, no? Ayan, ang ganda-ganda nga, oh. So dito muna tayo sa pasimula. Dito kami sa isda-isda. Halaka, ang lalaki naman. Para naman tong tilapia itong isa, oh. Or baka sapsap ba yan? Ayun, parang sapsap talaga mga kabishi. Sino kumakain ng sapsap dito? Comment nyo. Ayan, meron talagang sunfish. Ayan, ang laki-laki, oh. Wow! Dito naman tayo sa iba. Ayan, si Mimo. Ito yung koi fish. Ah, koi fish pala to, sabi daw ni Papi. Ayan, tingnan niyo, oh, mga kabishi. Galing. Ganda-ganda, oh. Saan kaya si Mimo dito? Hanapin natin mga kabeshi. Yan, ganda. Hala, the stingray. Wow, may stingray. Hala, ang bilis niyang lumangoy, ah. Wow, ang ganda-ganda naman ng mga nature nito. Ito na naman, oh, ano kaya ito? Is shark? Wow! Uy, piranha! Piranha! Wow! Piranha! Wow! Galing-galing! May malalaki pa talaga mga kabeshi, oh! Ayan! Meron pa dito mga shark mga kabeshi. Alam niyo ba? Tingnan natin mga kabeshi. Tala, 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 tala! Excited na ako! Ala! Hi! <laughs> Medyo madilim naman dito. Ayan, hanap tayo ng iba mga kabeshi. Ayun na, ayun na! Iba pa ang isda! Wow! Ayan, ang galing-galing! Ayan na, ang hand massage natin mga kabeshi. Dito na tayo. Ang cute-cute naman nito. Alam, bilis naman yung magpa-hand massage ah. Ako kaya, try ko kaya mga kabeshi. Yeah. Ayan, dito na tayo sa mga jellyfish. Dancing jellyfish. Ayan, ang ganda-ganda naman, oh. Ito tayo sa Superman Collection. Ayan, ganda-ganda, oh. Daming Superman dito, oh. La, may, ano pa, may dugi pang Superman. Grabe kayo mga kabeshi. Ayan. Oh, sea turtle. Snake turtle pala. <laughs> Ayan, may gecko pa talaga. Ayan, meron pang yellow frog. Wow! Ah! Ayan, dito na si iba. La, kakatakot naman na ito mga kabeshi.
Dito tayo sa iba. Ayan, tingnan natin kung meron pang iba pa dito kaya. Ay! Ayan, parang crocodile. La, ba't bumubula yung puwit ng penguin? Ayan o. Ang cute-cute naman, pero baka umuutot to sa tubig mga kabeshi, no? Comment nyo lang kung totoo ba. Yan, lamig-lamig naman dito sa loob nila, oh. Ayan, ang ganda-ganda ng aquarium. Sa susunod naman, dito naman kami sa Luneta. Ayan, fountain show! Ayan, ganda! Ayan, ito pa to, medyo maano pa, umaga pa naman. Ayan, kaya wala pang mga ilaw-ilaw dito. Pero mamayang gabi, meron na yung ilaw. Ayan, oh, ganda-ganda dito, oh. Ayan, ayan na, pagkagabihan. May ilaw na, ay kulay-kulay. Wow! Ganda-ganda mga kabeshi. Punta niyo ito mga kabeshi. Ayan, oh. Woo! Dancing fountain. Ayan. <laughs> Yan, dami naman ng mga kulay-kulay dito, oh. Yan, oh, medyo gabing-gabi na talaga. Pero parang paulit-ulit naman ang sayo nila. Thank you mga kabeshi. Bye!